Ayan po mga katoda, good morning po sa inyo. Lalo na po sa mga katoda natin dyan na walang sawang sumusuporta mga idol.
Ililibok na lang yung riprap na yun. Ilalagay dito sa kabila.
Ayun mga katoda.
Daan dito. Kami, oh, yan na rin. Tulay. Hindi ay ibig sabihin yung ano, kontra ganyan, yung nagre-riprap,
Ayan po mga katoda. At yung isang kasama natin na si June ay nagtitinda na po siya ng mangga.
lalakad yung daan na yun. Wala nang dadaanan ng ngayon, titira lang. Isang siguro 1 metro. Madaanan ng tao.
At
Kaya bakante pa yun. Kung ano yung lapad mo.
may nagtitinda po rito ng saging. Masarap na yung saging na tundan. At saka yun, mga ayan po, marami po mga yan. Yun. Ang ano ng view natin mga katoda, eh okay ang view.
Kaya may sakay ito, no? May apartment. Wala na! Oh, wala na! Wala na, nakuha na!
Nakuha na raw. Nakuha na raw. Sayang lang punta dun. Ayun po. May malasakit na may pasahero daw dun. So, wala na pala. Sinakay na pala mga katoda.
Hindi mo alam ni Idol. Yung nandoon, wala. Tanong mo kung sino kumuha. Happy birthday! Kasi si Alan, di ba kayo, no? Pasok. Medical lang nasa. Ha? Medical lang eh. Tapos sa karayan yun. Happy birthday! Yeah, tapos na. Tapos na.
Ayan po, mga katoda. Ayan. Parating si Lo.
Vloggers! Vloggers, Pastor!
Puring, puring.
Para, biyahe.
Ayun, pabiyahe na yun doon. Ah, tatawag kaya? Ano?
Oh, yan.
Tatawag kaya yun?
Ah, kumaway na.
Wala. Wala eh. Pumara lang eh. Pumara.
Wala eh. Sabay lang.
Sabay lang. Sabit.
Ay. Ayan. Ali.
Yun. Sino? Yan ba? Ay.
Kalatuhan. Ito.
Hello.
Cruz. Alam mo, kumuha ng ayuda. 8 billion.
Baka sasakay ito.
Ilang bayan.
Yan, may darating na pasahero. Tignan kung sasakay mga idol. Mga katoda.
Kay Castaña yung ayuda. Eh, malaki ko lang ito.
Okay, mga katoda. Maraming salamat sa inyong walang sawang pag-support sa mga in-upload nating video. Huwag kalimutan mag-subscribe o mag-comment sa comment section at mag-share at huwag kalimutan yung pindutin yung notification bell para lagi pong updated ang mga ina-upload natin sa susunod na video. Mga pandesal, mga katoda. Yan. Okay, thank you. Yan po, thank you for watching, mga katoda. Dito na po ang ating ano.